Naka-wheelchair ang dating Pangulong Duterte or normal naman po siya maglakad?
He was offered a wheelchair but he declined. So ang wheelchair niya ay ginamit ni E S Medialdea.
So physically, ang condition po ni uh, dating Pangulong Duterte at the time ay mukhang maayos naman po.
Maayos, ma'am, maayos. Until the end, until the, hanggang sa ngayon, hanggang sa kagabi nang siya ay nireceive ng, uh, ng I C C, he is fine. And actually before depart, um, bago bumaba sa plane, he made a video na andyan naman yan sa social media. He says that he is fine.
Okay. Kay ano po, kay General uh, G naman po, medyo inaano kayo ha. Sinasabi, umiiwas daw kayo sa tanong ni Senator Bong Go. Paano niyo po ba itong sasagutin?
Ganito kasi, ma'am, yung nangyari nun, ma'am. Nung ah, maisakay na po at lilipat na po sila sa Villamor, susunod po sina Chief P N P. I was supposed to ah, board po yung sasakyan ni Chief P N P at paalis na po. Kaso nasara yung pinto ng van, dum- um- umandar na po yung ah, sasakyan niya. Humahabol po ako. Hindi ko po iniwasan, with due respect po kay ah, Senator Bong Go. Kung na-offend po siya, pasensya na po. Pero there was no intention on my part na takbuhan siya. It so happened na hinahabol ko po yung convoy. Kaya po ah, tumakbo po ako palayo po doon sa direction po nila.
So from there, sa airport, dinala siya sa Villamor Air Base.
Tama po, ma'am.
Yes, ma'am.
Okay. Nung nakapasok na siya at dinala siya sa Villamor Air Base, General Torre, paki-describe. Kasi kanina may kinukwento po kayo na naging relax naman yata ang Pangulo at umupo siya sa kanyang pa, sa, sa sila ng Pangulo. Paki-describe nga po yon.
Well, sa ang particular place kasi sa Villamor is the two, two fiftieth Presidential Airlift Wing. Yun ay yun po ang lounge ng presidente ng Pilipinas. At doon rin siya, nung siya ang presidente, doon siya naupo sa same seat na para sa ngayong presidente. Pinabigyan po namin, pati po ang kanyang mga kasamahan, they were there in the most comfortable lounge, and arguably sa, sa kahit na anong airport natin sa buong Pilipinas.
Ilan po ang kasama sa loob po nitong lounge na to?
Hindi na po nabilang, uh, it, hindi po namin nabilang sa ngayon. Uh, I'll give you the uh, exact, hindi ko na po nakita, ma'am, sa buong accounting namin.
Pero yung matatandaan niyo po, sino po yung nakasama ni dating Pangulong Duterte sa lounge?
Nandun po si, aside from former P R, uh, former P R R D, nandun po si Honeylet, yung anak niyang si Kitty, andun si ang mag-asawang Medialdea, andun si Attorney Delgra, andun ang tatlong retired generals, si tatlong general, uh, retired generals at ang kanilang mga spouses. Tapos may mga several people pa kasi puno ho ang lounge eh.
Mm.
Napakarami po nila. Puno ho sila sa isang coaster.
Mm.
Nang dinala namin sila mula doon sa exit gate ng N A I A hanggang sa lounge ay nakapag, nasa bus po sila ng P N P sa coaster po. Puno po.
Ang, ang nakwento niyo rin po kanina, parang dapat na umalalay, tama po ba ako, eh mga kababaihan na, ng kapulisan natin.
At uh, From start to finish, not one of our people touched P R R D. Mm-hmm. I did not allow it. Uh, the only people who touch him are his bodyguards. Nandun ho si Romy, yung bodyguard niyang sundalo. May dalawa pang bodyguard na ito talaga yung umaalalay sa kanya, si Romy, plus ang isang personal nurse na isang pulis. Then may isa pang po sundalo na bodyguard na lalaki at isa pang pulis na bodyguard na lalaki. So yun lang po ang mga taong humahawak sa kanya diretso aside from uh, his family and parts of his entourage. Wala po sa mga pulis at hindi po namin hinawakan kailanman si P R R D.
Mm-mm. Totoo po ba na yung mga nag-implement po nito, nagsuot po kayo ng body camera?
Meron po tayong mga body camera, ma'am.
Mm-hmm.
Kompleto po tayo. Uh, more than enough ang mga body camera and also the alternative recording devices na record po namin, mm-hmm. pati yung mga cellphones. Pati rin po sila, may mga cellphones po. Wala po tayong deprive doon.
Mm-mm. So kung po nasa panahon na siya po ay nasa Villamor Air Base, nandun po siya sa lounge, paano naman po yung kanyang pagkain? Kasi parang nababalitaan natin, eh, nag-deprive ng pagkain, kaya kailangan magdala ng pizza itong si uh, Senator Bong Go. Paki-describe nga po ang sitwasyon doon.
Wala pong deprivation at any moment ng kanilang right to food and uh, water. In fact, dinideliver pa nga namin eh. And they are just the one declining na lang dahil sobra namang pagkain talaga eh. Sobra namang dami. At uh, may delivery sila, may pa-deliver sila, may pabigay din kami. So, there's really no problem and uh, hindi tama ang contention na deprive namin ng food.
So nakapan po yung isang box ng pizza na pinabili ni Senator Bong Go.
Hindi ko na po nakita yung pizza pero napakarami talaga ng pagkain eh.
Mm-hmm.
Kaya part ng birthday ko na rin siguro celebration niya.
Siguro.
<laughs>
<laughs> Oh, nagse-celebrate. But anyway, uh, y- yung naging condition po ba ni, ni dating Pangulo Duterte, tumaas po ba yung sugar level niya? Bumaba? Anong meron? Or wala? <laughs>
Sa sa buong sa buong time po na nandun kami sa uh, sa holding area, meron pong P N P doctor, dumating ang kanyang mga personal doctors, mm-hmm. may mga nurses galing sa P N P, at dumating din ang chief ng hospital ng Villamor Air Base Hospital. So may doktor doon, dalawa, may isang galing sa kanila is uh, sa Air Force, merong surgeon, may isang, ang pagkaalam ko is uh, G P, at uh, maraming mga mga nurses.
Mm-hmm.
So medical personnel, pati ang kanyang personal doctor ay nakarating po.
Okay. So in, in other words, lahat ng medical needs na kailangan ni dating Pangulong Duterte ay accessible naman sa kanya, maa-access niya agad, makukuha niya agad kung kinakailangan.
Opo, opo.
Mm-hmm. Kasi sinasabi, ah, parang nag-oxygen na ba siya? May, may picture na pinakita na siya ay nakahiga. Ano po ba yung tubong nakalagay sa kanyang ilong? Kung inyo pong alam.
Well, nung dumating ang time na sinabi niya na napapagod siya, gusto niya humiga, we provided him with, uh, we, kasi bedroom niya rin dati yun eh. So, binigyan natin siya ng uh, foam, binigyan natin siya ng kumot, at uh, tin- sinaraduhan natin, ng, nilagyan natin ng mga blinds, blinders, yung area na pwede siya matulog. And he actually slept. He is asleep um, the whole time. Kaya nga nung hapon na, nung sinasabi kong matagal na masyado ang usapan niya ng mga abogado, mismo ang mga abogado nagsabi na, paano kami makapag-usap, tulog siya.
That's already, you know, uh, pang-stretch na lang talaga. Another blockade para ma-justify na hindi siya maisakay sa aeroplano.
Ah, parang may delaying tactics ba?
Delaying tactics na lang talaga yun, ma'am. Pero at the end of the day, there's no deprivation whatsoever of uh, uh, legal counsel, uh, legal counsel, uh, yung mga medicine niya, food niya, wala po yun. At uh, naibigyan natin lahat ng yun. Ang medical needs niya actually, sobra-sobra pa.
Pero di ba nire-request po na dapat madala daw sa ospital? At that time po, kailangan ba siya talagang dalhin sa ospital?
Ang sagot ko po sa panahong yon, sinagot ko sa, sa kanila regarding that matter. Sir, sa ospital, ikaw ay examinin din lang ng mga doktor na ito. Ang mag-iiba lang is yung location. Pero ang gagawin sa iyo is exactly the same dahil andito naman lahat ng mga gamit.
Mm-hmm.
So, sinasabi nila kailangan na ng
E C G?
full check-up, E C G, pati E C G machine, ipinasok natin doon.
Mm-hmm.
Pinasok ang E C G. And kaya tinanong ko nga siya, "Sir, ngayong araw na to, at this point, buong Pilipinas, ang dami ng hinuli ng mga, ng mga nagkasala sa batas na aresto by virtue of a warrant, warrantless arrest, at implementation ng search warrant. Tanong kita, sir, ilan sa kanila ang dinala sa presidential lounge? At binigyan pa na, dinalhan pa ng, ng uh, booking, booking kit sa kanyang kung saan siya ay very comfortable na nakaupo. Kayo lang po, sir, ang special special treatment na ito.
Mm-hmm.
So don't stretch it. Kailangan natin na booking ka. Na until the end ay hindi siya pumayag.
Sir, nakita natin sa ibang videos, baka yung ibang mga kababayan natin hindi alam. Kayo po ba ay nagbasa ng rights po ni dating Pangulong Duterte?
Binasa ko po ang kanyang rights.
Mm-hmm.
Nasa likod ko pa para mag-witness ng pagbasa ng rights niya yung ating Prosecutor General.
Mm-hmm. Okay. So, at the time, nung, nung umpisa, hindi ko alam kung hanggang saan po, ah, General Torre, may natanggap ba kayong harassment, um, phys- physical na panghahara sa inyo, or verbal? May natanggap po ba kayo at the time?
Physical po ay itinulak ako ni Honeylet.
Mm-hmm.
Tinabig niya ako at malakas ang pagkatabig niya sa nung nagkasalubong kami sa hallway. Nasa video naman, minura ako ng kanyang anak.
Mm-hmm.
At uh, mismong si Presidente Duterte ay niremind niya ako, magre-retire ako. At uh, aasuntuhin ako ng kanyang mga anak at ang kanyang mga kamag-anak after after my retirement, even before my retirement. Tinrete niya ako. But uh, everything is okay lang yan. Eh, makapal ang ating balat at uh, yan ay kayang-kaya nating, uh, kayang-kaya nating palampasin yan.
Mm-hmm. Ma'am Jean, meron po tayong ibang miyembro ng kapulisan na nakatanggap din po ng itong klaseng harassment. Pwede po ba niyo ikwento to?
Yes po, ma'am. Aside from General Torre, I myself was also subjected to uh, harsh words.
Mm-hmm.
Kaya lang, sabi nga ni General Torre, ay uh, maximum tolerance. Sabi ko nga, kung meron pang mas mataas sa maximum tolerance, yun po yung ipinatupad natin. Kahit minura na tayo, dinuro na tayo. In fact, yung mga pulis natin doon ay uh, pinagmumura din at uh, pinagsabihan ng masasakit na salita. At uh, si Miss Honeylet po, ma'am, ay pinukpok pa po sa ulo yung isang pulis natin na nakasus nagsustain po ito ng napala, napakalaking bu- bukol po sa kanyang noo po at dinala po sa ospital. Pero in spite of that, ma'am, wala pa rin pong uh, ah, nag-harm sa kanila, wala pong nanakit sa mga pulis natin at ah, hinayaan po na ganun yung mga pananalita po nila at ah, action po nila sa atin.
Makita, mapapakita ba natin yung video? Pwede po natin mapakita? Para mapanood po natin lahat? Ma'am Jean, paki-describe niyo nga po yan.
Yan po ma'am yung picture po, ah, di ba, binlur lang po natin ng konti po yung mukha po ng ating ah, babaeng pulis na taga-S A F. Sila po kasi ma'am yung ah, umalalay po doon po kay ah, Miss Honeylet at saka sa kanyang anak po para itabi po sila pansamantala. Ayan po yung napakalaki pong bukol at meron po dyan na video po na talagang nakita po doon at na-captured po na pinukpok po ng cellphone po ni Miss Honeylet yung ah, ating pulis po.
Sa ulo po yan, hindi pa, pina-C T scan po ba yan? Kasi ulo po yan eh.
Dinala po ma'am, ayan po yung video po, yun po, yung kitang-kita po kung paano po niya hinampas po.
Ito yung gawin niyo! Anak ko! Balik niyo ang anak ko! Balik niyo ang anak ko! Ang pinas! Ang pinas! Ito yung gawin niyo! Anak ko! Balik niyo ang anak ko! Balik niyo ang anak ko! Ang pinas! Ang pinas!
Kita po niyo dyan ma'am sa video is itinatabi po sila. Po. Kasi po ah, ang haba na po ng panahon na ibinigay sa kanila and it has come to a point po na nagdesisyon po si General Torre na it has to stop. Kailangan na po nating kumpletuhin po yung proseso. Kaya ang ginawa po ng mga pulis po natin, itinabi po si Miss Honeylet at saka yung anak po niya para maka, makuha na po natin si ah, dating Pangulo po at madala po sa, sa bus po.
Pero nakikita po natin doon sa video, parang moving forward. Itong si, uh, si Kitty, yung anak. Saan siya papunta nun? Parang pumipilit siyang pumunta paabante. Saan po siya papunta niya?
Gusto po nilang bumalik ma'am doon po sa, sa area kung an, sa, saan po yung ating dating Pangulo po.
So yung mga kapulisan po natin, uh, parang hinaharangan na lang sila.
Opo, eh, opo, eh, kinire-restrain po sila, nilalayo po sila at hinaharangan para hindi na po sila bumalik po doon sa area kung saan po nandoon po yung ah, ating dating Pangulo po.
Kasi maganda po maipaliwanag yung sitwasyon na yan. Kasi po baka magkaroon ng ibang kwento at sabihin na nahaharas sila. Yung pala, sila po yung uh, moving forward, going forward para po puntahan muli ang dating Pangulo Duterte.
Yes po ma'am, yes po.
Okay. So, after that, nung, nung okay naman po, nung okay naman po yung sitwasyon ni dating Pangulo Duterte, physically, okay naman po yung kanyang kondisyon, um, papaano niyo po siya nai, naisakay sa aircraft?
Well, ang tingin ko, ang turning point talaga doon is nung time na talagang humaharang si E S Medialdea at binigyan ko siya ng warning na talaga, "Sir, tapos na ito. Kanina pa ang usapan, kailangan sumakay ka na muna sa eroplano, kayo sa eroplano. At uh, saka na natin pag-usapan ng iba pa, sa husgado na." So, nag-isip si E S Medialdea, dared me to arrest him, and I did.
Mm-hmm.
So, binasahan ko siya ng kanyang karapatan. Ninarrest ko siya for uh, P D eighteen twenty-nine. So, At pinusasan ko siya. Kaya nung hinila ko na siya palabas, palayo, na nakaposas, eh, siguro nakita ni P R R D na seryoso ko. At uh, hindi tayo patatalo. At uh, we do believe na talagang the majesty of the law has to has to reign supreme. Dapat masunod ang batas.
Pero sir, nakita ko po sa video, parang binabasahan niyo ba siya or sinasabihan niyo siya rin ng kanyang rights?
Winarningan ko muna si E S Medialdea, "Sir, pag hindi ka pa umalis dyan, hindi matatapos ito. Dahil dyan, aarestuhin na kita ng obstruction of justice under P D eighteen twenty-nine" And he dared me. So, I read him his rights. And I told, I asked him to, if he understand, if he understood his rights. And when he said na, na-affirm niya, na naintindihan niya, "Sir, you are under arrest for P D eighteen twenty-nine, halika na, sir." So, pinusasan ko at inalis. Nung makita ni P R R D yun, kasi bumalik, bumalik ulit ako na inilagay ko sa bus, dala ko ulit ang posas. Sabi ko, "Sir, ito, kasunod, susundin ko sana si Attorney Delgra eh." Pero umalis naman na sila at sumama na si P R R D.
So in other words, sir, sabi nga po ni Ma'am Jean, maximum tolerance yung ginawa niyo. So ilang oras po ba at nagtagal po talaga yung pagsampa sa kanya, pagdala sa eroplano po ni dating Pangulong Duterte?
twelve hours, ma'am.
twelve hours. Ganon din kayo katyaga. Ganon din katyaga ang miyembro ng kapulisan.
Sabi ni, G- ni General Fajardo nga, ma'am, eh, more than the maximum of the maximum tolerance.
Yun pala. Okay. So, nung naisampa na, uh, sabi po, ito po ah, isang sandwich lang daw ang pinakain sa dating Pangulong Duterte habang nasa biyahe.
Palagay ko, ma'am, babawiin na nila yan. No, nung pag maalala nila na marami palang cellphone video doon. Kasi sa totoo lang, pati sa aeroplano, may video na kumakain talaga si former P R R D ng full meal eh. Full meal talaga. Babawiin nila yan, ma'am.
So in other words, yung mga ganitong klase mga naratibo, ano to, para maging negatibo lang ang pagpapa-implement ng warrant of arrest saka yung the whole operation?
Wala na akong makitang ibang rason, ma'am, para ilabas nila yan. Pero at the end of the day, it will be their word against our cellphone videos.
And at the same time, sabi niyo nga po kanina, maganda naman ang kondisyon ni dating Pangulong Duterte, nakarating na po sa, sa the Netherlands.
Kaya nga, ma'am, so we have now the benefit of a twenty twenty hindsight. Mismo ang doktor doon na ng I C C ang nagsasabi na he's fit and he's okay. And mismo siya mismo, bago siya bumaba sa aeroplano, gumawa siya ng video, pinadala niya sa pamilya niya, at ipinost ng pamilya niya, sinasabi, "I'm okay."
Ilan po pala yung kasama ni dating Pangulong Duterte sa kanyang trip?
Ang kasama po niya, ma'am, yung kanyang close-in security, mm-hmm. yung kanya pong ah, personal nurse, si Attorney Medialdea. Sa part, ma'am, ng government po ay may dalawang ah, doktor po na kasama, ah, dalawang ah, C I D G po, at yung ah, representative po ng ah, P C T C po, mm-hmm. mismong si Ambassador Lacan- Lacanilao po ang kasama.
Hmm. Teka lang po, si, si at that time, syempre wala namang visa. Si uh, Attorney uh, Medialdea or E S, former E S. Paano po, uh, paano po siyang uh, napayagan na sumama pa kay dating Pangulong Duterte?
Actually, ma'am, silang lahat walang visa.
Hmm.
Kaya lang, ah, Tumulong po, ma'am, yung Philippine Embassy po natin sa Netherlands para i-process po yung mga karampatang visa, pati po yung kanilang mga appropriate uh, clothings po ay pinrovide po ng Philippine Embassy dahil malamig po doon. So pagdating po nila doon, inasikaso po kaagad sila ng kanilang pangangailangan po, including po yung pag-process po ng mga temporary visa po nila. Yung Philippine Embassy po ang natin ang tumulong doon.
Okay, so maski na C E S po, meron siyang, na, na- na-provide po siya ng mga tamang kasuotan dahil nga sa napakalamig na klima.
Lahat po sila, ma'am.
Yes, General.
We will release the pictures pala, ma'am, uh, sa inyo. Pati toothbrush, toothpaste at uh, mouthwash meron.
Ayan. Okay.